Hi, magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Kung makikita niyo po ang ating settings ay kakaiba, no? So this is because nag-ayos lang po at naglinis po ang ating ano, iniba-iba niya lang po ang ating setup for today. Ayan, ano? So, kamusta po kayong lahat? I hope kayo po ay nasa mabuting kalagayan. Gusto ko lang po itanong kung napanood niyo na po ba ang ating reading for the day one, two, three, at ngayon naman po ay four, no? So, napaka-powerful po ng reading natin today actually. From reading one, then yung reading two, then yung, yung second reading natin, then third reading natin, and ito, tingnan po natin kung ano ang makikita natin sa second reading of today. At sorry, fourth reading na po ito for the day. Ayan, no? So, tingnan po natin kung, ay, bakit ganito to? Kung ano po ang makikita natin na second reading of the day today. Ano? Tingnan po natin, ano? Sana po kayo ay nasa mabuti lahat kalagayan, ano? So, bubunot po tayo ng sampu, no? Titingnan po natin, gagamitin po natin is this tarot cards and the Pink Lover Oracle, no? The Hidden Truth Oracle. Okay, so one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, and ten. Okay, now pili naman po tayo dito sa Lover Oracle ng sampu. Okay, pili po tayo ng sampu. So, this is one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, and ten.
Huwag niyo po itong iha-, um, iha-hide. Huwag niyo po itong i-, lalagpasan, no? Imagine niyo po na kayo po ay nasa aking harapan, no? At kayo po ay aking binabasahan ng tarot na Lover Oracle and the Oracle for today. Tingnan po natin ang Oracle for today, hatred and maliciousness, no? Meron pong galit na namumuo sa mga oras na to, no? Uh, maybe this person is galit na galit, nanghihinayang sa pagkawala mo, nagsisisi sa pagkawala mo, hindi niya po masabi sa'yo kung ano po ang na- nararamdaman niya. Parang this is punong-puno lang po siya ng hatred, punong-puno po siya ng, ng dahil po sa mga naging kasinungalingan niya po sa'yo, dahil po sa lahat po ng um, naranasan niya, dahil po sa lahat ng um, parang lahat po ng uh, hindi niya nasabi po sa'yo, no? Talaga pong lahat ay ngayon ay namumuo sa kanya, nagagalit po siya sa sarili niya for lying to you, no? Sana hindi niya daw po nasimulan na ganyan. Oh my God, I want to tell you how I feel. Gusto niya pong sabihin sa'yo lahat ng totoo. Wala lang po siyang opportunity and chance because, um, because hindi niya po kayang sabihin, no? As a matter of fact, hindi niya po kayang sabihin ano po yung totoong nararamdaman niya sa'yo, no? Ayan, okay? Ayan po, oh. Tingnan niyo, oh. Hmm. Pinapakiramdaman ko lang po, oh. Hmm. Meron pong nag-iintay sa'yo na magandang, um, meron pong naghihintay po sa'yo na, uh, maybe a blessing, ano? Um, ituloy-tuloy mo lang daw po yung pag-heal, ituloy-tuloy mo lang daw po lahat-lahat ng, um, Lahat-lahat po ng gusto mong mangyari ngayon para ikaw po ay, alam mo yun, somehow you will feel better, no? Ah, kasi po sa totoo lang, parang deserve mo pong sumaya because sa lahat po ng naranasan mo sa buhay sa kanya, parang sumobra po, umabuso, sum- sumobra, parang niloko ka, lahat ng sakit pinadanas niya po sa'yo. Oh, I know that I crossed the line with you. Ayan, no, sumobra po siya. Sinagad ka niya, yes. Ayan, no, naku, sinasagot talaga, no. Sinagad ka po niya talaga. Talagang talaga. Now, meron po siyang willpower, inspirational, uh, willpower, inspiration, and desire. Gusto niya po talagang mag-move on from this, no? Gusto niya pong, um, gusto niya pong mag-move on, gusto niya pong patawarin sana yung sarili niya, and somehow gusto ka po niya sanang makita, makausap, pero wala po siyang lakas ng loob. Ayan, no, so many things remind me of you. So talaga pong sa pakiramdam po ng person na to, sobrang dami po niyang naaalala. Everywhere po siya tumingin, talagang naaalala at naaalala ka po niya sa lahat at napakaraming bagay, no? Oh my God! Oh my God! This is a very, very bad um, cards, no? Sa ano po, sa um, tarot cards, ito po yung sinasabi ko sa inyong very, very, um, isa po sa hindi magandang cards, no? Um, ito po yung, parang feeling ko, ito po yung isa sa, no, this is not pinaka, ah, this is the worst card for me sa tarot card talaga. The Tower. This is disaster, a destruction, disaster, broken pride, shattered dreams. Lahat po ng kamalasan ay nasa kanya. Nagsimula po ang lahat ng ito sa paghihiwalay nyo or sa pagkawala mo because siya po ang may kasalanan. No, siya po ang ang may kasalanan sa lahat ng to. Ayan, no, sabi niya, lahat ng ito because of his lying and nire-regret niya lang, nire-regret niya po yung pagla-lie po niya sa'yo, no? I regret lying to you, sabi niya. Oh my God. A very powerful again, ano? So, gusto niya pong i-restore yung kanyang control over you. Gusto niya po yung freedom na pwede ka niya kausapin anytime, pero hindi po nangyayari at hindi po mangyayari because um, Because feeling niya po hindi ka po maniniwala sa kanya kahit na sabihin niya po sa'yo na hindi niya na uulitin, magbabago na po siya, na-realize niya na a lot of things, parang feeling niya po ay hindi ka na rin po maniniwala. O, yan, ang sabi niya, I am becoming a better person. Eh, di wow. <laughs> No, parang yan po ang gusto niyang sabihin sa'yo, yan po ang gusto niyang ipamukha sa'yo na nagbago na siya, et cetera, et cetera. But the truth is, uh, medyo mahihirapan po ang person na to sa ngayon humarap sa'yo. I tell you, mahihirapan po siya, no? Because right now, he's stressed, burned out, and restlessness, no? Talaga pong sabi ko sa iyo, ang tao pong ito ay burned out na, burned out na, burned out po, no? Sa kanyang pakiramdam, sa kanyang um, stress, sa kanyang uh, araw-araw na buhay, no? Namimiss ka talaga nitong person na to kasi kitang-kita ko sa cards na, ayan, no, parang every time hindi siya minsan makatulog, naiisip ka niya, um, naiisip niya lahat po sa iyo, no? Ayan, no, I replay our conversations over and over. So, iniisip niya po yung mga pag-uusap niyo sa kanyang um, utak, no? Over and over and over again, ano? Oh my God. This is also a very full power, just go. A very, very, very powerful cards, no? Inuna na lang daw po niya, isip niya over sa puso niya. So ngayon, kaya siya nandito sa relationship na to, it is because um, wala na po siyang choice eh. Pinaninindigan na lang po niya, no? Pinaninindigan, pinapanindigan na lang po niya because ang pakiramdam naman po niya is wala ka na. Ayan, no? I feel you leaving me behind. Ano mo, I feel like it's Friday or it's Tuesday, no? Siguro dahil papalapit na rin ng Tuesday, but somehow, your cards, they're very, very, very powerful, no? Simula kanina umaga, iba po ang energy ko, no? Ayan, no? I feel you leaving me behind. So, pinapanindigan na lang po niya to kasi pakiramdam din naman niya, hindi mo siya babalikan for whatever reason. Nagmo-move on ka daw, you are leaving everything behind, no? Parang ang, ang pakiramdam niya po is nagmo-move on ka na, nag-a-adjust ka na sa bago mong buhay, iniwanan mo na siya. Ah, uh, tingnan natin yung pakiramdam niya. Ayan, my life is not as together as it, as it seems. No, so, anong nagmo-move on ka na, nag, um, Pinipilit mo maging okay siya po, oh, yung buhay naman niya ay hindi na, hindi buo, no, sa inaakala mo daw, no? Gulong-gulo siya, gulo na gulo yung buhay niya, pero ang akala mo raw is buong buo siya as a person, yung pagkatao niya, yung happiness niya. But no, my life is not as together as it seems. Talaga pong nawala po sa sirkulasyon ang buhay niya daw because of you, no? Yung paghihiwalay niyo. O yan, no? Leaving behind, walking away, moving on, mo-, leaving behind, leaving behind, lahat leaving behind. Pinili po kasi niyang mag-leaving behind, ano? Pinili niya po na iwanan ka, pinili niya po na, alam mo yon na pinili niya pong lumayo sa'yo, pinili niya pong lumayo sa'yo, pinili niya po na uh, iwanan ka, saktan ka. Ayun, no, leaving you behind, walking away. Kala niya po, he thought na magiging masaya siya. At ayan, no, sinisi niya pa sa'yo lahat. It was my fault, but I blamed you. No, sabi niya, alam naman niyang kasalanan mo, kasalanan niya, sorry, pero ikaw pa rin yung sinisi niya. Home conflicts, lack of support. Alam niyo po, sa totoo lang, hindi po siya masaya, no? Uh, home conflicts, lack of support, talagang gulo-gulo po yung buhay nito ngayon. Akala niya there's home celebration. Tingnan niyo po to ha. When it is reverse, kung nabunot ko siya ng reverse, it's home celebration. So, iniisip po ng tao na to na dapat is masaya siya, pero ang nangyari po sa kanya at ang pagkabunot ko is ganyan. Home conflict and lack of support, meaning ang buhay niya po ngayon ay kabaliktaran po sa inakala niya. I will wait for a sign from you. Inaantay ka pa po niyang lumapit sa kanya. Inaantay ka pa po niya na ikaw daw, wag mo raw sana siyang matiis at wag mo raw siya sanang kalimutan ng ganon lang. Okay? So that's your uh, fourth reading for the day. Napaka-generous ko po today. No? So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. I hope po na bago niyo po panoorin to, napanood niyo lang na po yung um, reading natin. First reading of the day, second reading of the day, third reading of the day, and last but not the least, my bonus to you, our fourth reading for the day. Okay? Maraming maraming salamat po sa inyo. To all my Lady Eleyna friends, family, and subscribers, I love you all from the bottom of my heart. Really, maraming maraming pong salamat sa inyo. And for those of you who wants to give me a super thanks, I would really, really, really love that and be grateful for that. At for those of you po who wants to have a private reading with me, you can message me po at Ladyly Eleyna, that's L A D Y L Y. Nasa dulo po yan ng ating video, yan po ang aking official and only legit F B account. Paki, uh, follow nyo na rin po, no? We have almost eleven thousand subscribers. Ang followers po natin sa F B natin is just one thousand, no? Sana po lahat kayo na, na followers natin dito, i-follow nyo rin po yung aking F B account because I am doing a random call sometimes. Kinakamusta ko po yung mga followers ko and sana po mag-follow na kayo para makamusta ko rin po kayo. Okay? Thank you very much. God bless you all. Life is short. Don't make it shorter by stressing yourself from all the pains and heartaches na binigay sa inyo na kahapon. Just surrender everything to the divine universe. Just let go and let God write your love story. Maraming marami pong salamat. God bless you all. Have a good night. And I will all see you again on my next reading for tomorrow. It's Tuesday. So, mas maganda lalo po yan, ano? Excited po ako kung ano po ang makikita natin bukas sa araw ng Martes. Okay? Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. God bless you all. And wag po kayong malulungkot. Just enjoy the rest of the day, the night na pala po. And, um, mag-sleep po kayo na maluwalhati. God bless you all. I love you and, um, good night to all of you. Bye!